Gawa po tayo ng basahan. Ito po ang ating uh, gamit para makagawa tayo. Simple lang po ito, improvise. So, dito po tayo magsisimula.
Provides orange
Ganito lang po. Ito pong tela is gawa po ng mga damit na hindi nagagamit.
Dong manong kayo. Orang
Ganito po guys ang ginagawa ko pag wala akong ginagawa. Uh, simple lang ito kung masipag po kasi may pera din dito sa basahan. Pero itong basahan na ginagawa ko is para sa amin po. Uh, kaya pag meron kayong hindi nagagamit na mga damit, yung mga sira, huwag niyo pong itapon. Pwedeng gawin ng magandang basahan po. Kaya ito po, sipag-sipag lang. Madali lang pong uh, makagawa nito kung meron kang ganito. Uh, yung pinagsasabitan ko pala dito is yung mga linagyan ko ng ano bang tawag nila doon, yung bakal. Para doon ko sinasabit yung tela. Tignan po natin hanggang sa dulo. Maganda po yung outcome, lalong-lalo na sa uh, bahay na kailangan talaga yung mga basahan dito sa banyo, dito sa kusina, dito sa may pintuan. Yan po. Iba't ibang kulay po yung ginamit ko kasi kung ano pong sirang gamit, yun po ang aking ginagamit. Ayan, may black, may gray, may white. Kahit hindi ko po inano kung ano yung kulay niya kasi para sa amin din naman ito.
Yan. Sipag-sipag lang. Meron ka ng basahan. Instead na yung damit na sira, itapon mo, eh, pwede palang magamit. Kaya wag nyo na lang uh, itapon. Kasi yung, kung yung damit na lang naman ang iyong basahan, madaling matapon kasi pangit na ang itsura pag ginamit nyo ng basahan yung damit na hindi naayos.
Dahil kuman ng tela, diri matagal kay.
Pangit na tignan kung nadumihan.
Dahil nang pala
Kaya pag ayusin mong ganito, maganda rin. Madaling labhan, madaling matuyo. Yan.
Ano to?
Yung mga misis dyan na walang ginagawa, pwede nyo itong gawin. Kahit hindi misis, yung mga lalaki rin, pwede rin yung gawin yan. Instead na nagmamarites kayo sa labas, yan, gumagawa tayo ng basahan habang nakikipagmarites. Makapal kasi yung ganito. Kaya hindi naman sayang yung pagod mo pag ganito.
Ah, and okay. Hmm, timai ako.
Medyo mahirap lang yung end niya kasi kailangan dahan-dahan kasi nakakasugat din sa kamay itong mga bakal na pinag-anuhan ko, pinagsabitan. Salamat guys sa panonood sa aking video na kahit uh, ganito po, andyan pa rin kayong nanonood. So, kumusta po tayong lahat? Sana po nasa mabuti tayong lahat.
Namang bata ina.
Ayan naman tayo guys.
Ah, na ito.
Nag ano, yun kasi yung ginugunting ko yung mga ganon kasi may extra po siya, hindi po maganda yung shape niya kaya kailangan guntingin at pagdugtungin yung mga end ng tela po. Para maganda pong tignan, kailangan ayusin po. Pasensya po kayo ha sa mga background ko. Talagang ganyan. Andito po ako sa bahay ng pamangkin ko. O ayan. Tapos na po, dito na po ako sa taas na.
Dito.
Ito po yung medyo mahirap na part. Kasi kailangan maging, uh, ano bang tawag nila doon? Kailangan dahan-dahan yung gawin mo kasi nakakaano rin sa kamay. Yan. Masugat ang kamay mo sa bakal.
Kaya sipag-sipag lang, tiyaga-tiyaga, pero maganda ang kinalalabasan. Shoutout pala sa inyong lahat, Team Kapuso. Salamat na patuloy niya andyan kayo kahit lubog litaw ako sa Y T. Ganito na talaga kapag nasa Pinas ka.
Problema na eh. Matitigan man adi maguyot tayo.
Maraming gawain sa bahay, sa labas.
Yung may problema gayam no.
Ah, kaya ba?
Doon na po score ante na gayam.
Kaya hindi masyadong nakatutok sa Y T.
Uy, kulang.
Ina eh kalaban na.
Yan.
Tuloy ulit.
Enjoy lang. Ayan, ayan.
Dan.
Kaya nan sa buton de kadwa. Tagahawak ng ano.
Nahihirapan si Inday.
Itaas ang isa. Basta makatog ng ito eh. Tadi matumba.
Kaya, ayun. Ayan yung isang pamangkin ko. Siya ang nagturo sa akin. Itong pamangkin ko ang nagturo sa akin paano gumawa.
Oops, oops.
Ito rin naman, tinutulungan niya ako kasi natutumba na yung aking ginagawa. Kailangan may humawak.
Okay.
Ang tagal.
Kaya kita na ni mapusko.
Kakanta sana ako guys, pero hindi naman ako marunong. Sa susunod, maghanap ako ng singer para hindi boring. Dito guys sa Baguio, marami din nagtitinda ng ganitong basahan. Kasi lalong-lalo na yung mga nagbebenta ng ukay-ukay. Di ba maraming ano, uh, hindi magaganda? Pag nagbukas sila ng bulto, meron din hindi magaganda. Kaya ginagawa nila basahan. Binebenta rin nila, kaya uh, nare-recycle din yung mga ano nila.
Ito.
Hindi nabibiling uh, damit, kumot, recycle din nila, naging basahan, yun din, binebenta din nila. Sinong bumibili? Yung hindi marunong gumawa. Yan. Kaya kailangan din maging mar- matuto tayong gumawa ng sarili nating basahan para hindi lahat bibilhin.
Uy,
Kasi mahal ang mga bilihin ngayon.
Kaya ka nga to tato ya.
Kaya itong mga simple, sa tayo na lang po ang gagawa.
Hmm, kami nga to na.
Yan, tinuturuan ko rin itong pamangkin ko para marunong din siya.
Ito.
Sa una, tinawa-tawanan niya ako, pero ngayon, tinutulungan niya ako.
Iti ko din naman.
Isabay mo mo, ante yung arrange. Or your arrange mo buton. Tatabi mo na ina din. Tadi unay oh, malawlaw. Mamaya pa itsura ng malagay.
Ayan yung pamangkin ko. Apo ko pala itong ano, kinakarga niya.
Asa ano nasudsod na oh ha, nasudsod na oh.
Apo ko ito. Kaya marami na akong apo, guys.
Sumugat. Sa ano nga
Ayan, malapit na tayong magtapos. Kaya yon. Tapos na tayo sa ating ginagawa. Yan na po yung basahan natin. Konting kembot na lang, tapos na lahat. Okay. ninety percent po na tapos. Kaya ayan. Wow. Tingnan nyo.
Ikaw naman, Mister Paul.
Okay, yan na po. Ito po yung pinakahuli. Yung sinasabi kong kailangan maingat kasi talagang nasusugat na yung kamay mo dito. Kaya kailangan talagang may ipit ka rin. Kasi ito yung last po na kailangan i-hook mo yung mga ano nila, pinakadulo niya para hindi po siya mag, magbubuka. Kailangan i-hook ng maayos. Yan. Ganda rin gawin ng mga lalaki to kasi malalakas sila. Raymarie Vlog, shout out. Sam T V Vlog, Mister, shout out Sis Jane, Freddy Channel, uh, Christy Alforte, and then Tatay. Hello po, Tatay. Tapos lahat po, shout out sa lahat ng Team Kapuso. Sorry po sa mga hindi ko nabanggit. Uh, Tumampus Twin Vlog, shout out sa inyo. Pwede rin yung gawin ito, Tumampus. Remary Vlog, pwede rin yung gawin ito sa inyong bahay. Yan. Madali lang ito. Yung mga walang ginagawa dyan na katulad ko, pwede kayong gumawa nito. Magsabi lang kayo kung gusto niyo ibang instruction. Madali lang po, ituturo ko sa inyo. Kung anong naituro sa akin, ituturo ko rin sa inyo. Okay, ito po yung pinaka-last portion talaga. Yan. Ayan. Masaya na siya kasi malapit. Ayan, tapos na po. That's the outcome, guys. Proud to present to you. Tapos na po ang aking basahan. Ayan, maganda. Kasing ganda natin. Kasing ganda nyo. Thank you guys for watching. Salamat po sa inyong lahat. Salamat sa patuloy na pagsusuporta nyo sa akin. Bye-bye!